Hi! Good morning to all of us. What's up? How are you guys?
Come here!
So today,
Uy, naisip si Claire.
uh, ahon kami ng bundok. Kasama ko ay ang aming pamangkin, si Angel. Kasi walang makapakain doon sa aming aso at manok sa bundok. So, yun. Tayo ahon.
Claire.
Yan. May kasama din kaming isang doggy. Dito pa siya.
Na maliit.
Mm-mm.
Nasaan tayo dito dadaan?
Medyo mainit na ang ating paahon, bunso. Dito tayo. Dito.
Dito.
Ingat, baka mabasa ka, be. Jump.
Claire!
There. Go. Let's go. With Ate, Ate Angel.
Ang galing ni Claire ah.
Dito, bebe. Yun.
Saan yung daan dito?
So, ayun. Meron tayong dalang itak.
First time ko lang to.
Para anytime, may magamit din tayo for everything.
First time ko lang to. Ay?
For food, or pagkuha ng kahoy, or something. Para sa lahat na.
Ah. Ay, Claire.
Hi, Claire.
Huwag kang patigil-tigil.
So, ahon kami. Malayo-layo yun, bunso.
Okay lang, tita.
Ay, okay. Okay lang. Okay lang daw. <clears throat> That's life, no? Mas maganda yung challenge. Maraming alam sa buhay.
Hindi mapapagod. Dapat di mapagod.
Oo. Check. Check. Check, check, check.
Sa atin ito, baka di naman to kayang lakadin eh.
Claire! Ah, diba? Tama na. On. I have itak. Charot. So, ako hindi pa nakaayos pala ng suklay. <laughs> Pasensya na.
Okay lang yan, tita.
Hmm.
Punta lang naman tayong bundok eh.
Kaya nga, kakatapos ko lang ligo kasi halos. Oh, o, diba?
Alam mo yung aso.
Nauna na siya.
Dito yung aso.
Going up.
Ikaw ba yung...
Puntang bundok.
Claire, ikaw yung taga-bantay namin? Hmm?
At actually, I miss you all guys.
Aamuin pa talaga eh.
Ngayon lang ako naka-video ulit kasi medyo busy. So, hope every day, kahit papano eh, maganda sana pag lagi nga nakaka-video, nakakagawa ng ano.
Dali.
Kaso, minsan talagang may ginagawa tsaka ano, marami.
Ay, Claire. Hindi kaya mo yung Claire.
May mga kasamahan ako na ano, sa mga ginagawa ko dito sa buhay, sa buhay probinsya at bundok. Minsan hindi na talaga nakakagawa ng, ay, hindi na nakapag-video.
Dito, Claire.
Video, video. Yun. Ingat!
Ano? Halika na, Claire. Bilisan mo na.
Kukuha tayo ng pinya, bunso. Kain ng pinya.
Sige po.
Kasi ang ating pinya is malapit na siya nahinog. Lahat. So, siguro by end of May, makaharvest na tayo.
Ay, sige na. Lumakad ka na.
So, yun. Tapos, may kamote pa rin naman tayong binibenta.
Patigil-tigil si Claire. May bahay pala dito.
Meron po.
Pero di na nila tinitirhan.
Ay, forgot. Hindi tayo nakabaong tubig. Pero may tubig naman tayo doon sa bundok. May container doon na inumin.
Ay, buti pa sila sa mundo.
Mm-mm.
Huwag kang patigil-tigil, Claire.
Dandan.
Huwag maubos ang
Kumuha tayo ng star apple. Maraming star apple pa doon, bebe.
sakto.
So, yun lang.
Hilig-hilig kami sa star apple.
So, mamaya video. Mag-video, video, video tayo uli.
Mamaya.
Hope so see you again. Kasi medyo mahingal din talaga pag pag dito.
Claire, dito.
Kasi may paahon siya, merong street lang.
Ay, galing ah.
Yun.
Ang galing ni Claire.
Ito ang ating, ang ganda pala ng ating jacket.
Bilis, bilis, bilis. Ay, ang galing.
Hanggang may pa ganyan siya. Social.
Lakad!
Bye-bye. Oh, Claire. Where are you going?
Claire!
Why are you going there? Kana, bebe. Hindi natin na-close ang ating ano, jacket. Tara, bebe. Mainit na.
Let's go. Claire, mainit na.
Dandahan lang tayo. Bye-bye. Bless you all.
Ano pala dito?